Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga maswerteng kulay sa taong 2025, ang Year of the Wood Snake. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran.
Alam naman natin na ang kulay ay may malalim na simbolismo sa feng shui at ito ay maaaring magdala ng swerte, proteksyon, at kasaganahan sa ating buhay. Sa Year of the Wood Snake, iba't ibang kulay ang may dalang swerte depende sa inyong zodiac sign, trabaho, at pang-araw-araw na buhay. Sa video na ito, tatalakayin natin kung ano ang mga maswerteng kulay ng 2025, paano ito gagamitin sa inyong mga personal na buhay, at ang kahalagahan nito sa pag-akit ng positibong enerhiya. Kaya kung gusto ninyong mas maging maswerte sa taong 2025, siguraduhin tapusin ang video na ito. Unahin natin sa pag-unawa kung bakit tinatawag na Year of the Wood Snake ang 2025 sa Chinese astrology. Ang snake ay kilala bilang isang maingat at madiskarteng hayop. Kasama nito, ang elemento ng wood ay nagbibigay ng kakaibang enerhiya sa taon. Sa feng shui, ang wood ay simbolo ng paglago, kasaganahan at bagong simula. Kaya't ang kombinasyon ng wood at snake ay nangangahulugan ng isang taon na puno ng mga bagong oportunidad, ngunit nangangailangan din ng tamang pagdedesisyon. Ngayon, ano nga ba ang mga maswerteng kulay na kakatawan sa ganitong uri ng enerhiya? Pansinin natin ang mga kulay na magdadala ng kasaganahan, kaligayahan at proteksyon sa darating na taon. Una, kulay green, simbolo ng paglago at kasaganaan. Ang pangunahing maswerteng kulay para sa 2025 ay ang berde. Dahil ang wood element ay pangunahing kinakatawan ng berde, ito ang kulay ng paglago, kalusugan at kasaganahan. Para sa mga naghahanap ng bagong oportunidad o gustong umunlad ang kanilang karera, ang paggamit ng berde sa pang-araw-araw na pamumuhay ay makakatulong.
Paano gamitin? Magsuot ng berde sa mga araw na may mahahalagang desisyon o meeting, lalo na kung may kinalaman ito sa pera o trabaho. Maglagay ng mga halaman sa inyong tahanan o opisina, lalo na sa iyong wealth corner, upang ma-activate ang enerhiya ng kasaganahan. Kung ikaw ay nasa negosyo, gumamit ng mga berde na elemento sa iyong branding o packaging upang makaakit ng positibong enerhiya. Pangalawa, brown, simbolo ng katatagan at seguridad. Ang susunod na maswerteng kulay ay ang kayumanggi o brown, na konektado rin sa elemento ng wood. Ang brown ay sumasagisag sa seguridad, katatagan at mga ugnayang matatag. Kung ikaw ay naghahanap ng kalmadong enerhiya o gustong maging matibay ang iyong pundasyon, ito ang tamang kulay para sa iyo. Paano gamitin? Magsuot ng brown accessories o damit sa mga araw na gusto mong pakalmahin ang tensyon o mapatatag ang mga relasyon. Maglagay ng mga wooden furniture sa iyong tahanan upang mas palakasin ang wood element. Siguraduhin na ito ay may tamang posisyon sa iyong tahanan para ma-maximize ang daloy ng swerte. Pangatlo, blue, simbolo ng katahimikan at proteksyon. Ang asul naman ay isa pang maswerteng kulay ngayong taon. Bagamat hindi direktang konektado sa wood element, ang blue ay isang kulay na nagbibigay ng kalmado, proteksyon at introspeksyon. Sa isang taon na puno ng pagdedesisyon, ang pag-iisip ng malalim bago kumilos ay napakahalaga. Paano gamitin? Isuot ang asul sa mga araw na kailangan mo ng kalmadong pag-iisip at proteksyon laban sa stress o negativity. Gumamit ng asul na dekorasyon sa iyong silid upang makapagbigay ng kalmadong enerhiya sa iyong tahanan. Para sa mga may trabaho na kinakailangang maging analytical tulad ng mga nasa healthcare o tech, ang pagkakaroon ng asul na accessories ay makakatulong sa tamang pagdedesisyon. Pang-apat, yellow, simbolo ng kaligayahan at kasaganaan. Ang dilaw ay kilala bilang kulay ng kaligayahan at kasaganahan. At ito rin ay isang masuwerte sa 2025. Ay sumisimbolo ng optimism at liwanag, kaya tamang-tama ito para sa mga taong gustong magdala ng positibong enerhiya sa kanilang buhay. Paano gamitin? Magsuot ng dilaw na damit o accessories sa mga araw na kailangan mo ng dagdag na boost sa iyong kumpiyansa at pag-asa. Maglagay ng mga dilaw na dekorasyon sa mga lugar ng iyong bahay kung saan gusto mong maglagay ng masayang enerhiya tulad ng sala o kusina. Sa trabaho, ang mga taong nasa sales o marketing ay pwedeng gumamit ng dilaw upang maipakita ang positibong imahe at makaakit ng mga bagong kliyente.
5. Red, simbolo ng lakas at tagumpay. Ang pula ay isang malakas na kulay sa Chinese culture at sa taong 2025, ito pa rin ay isang pampaswerte, lalo na kung nais mong magdala ng tagumpay at lakas sa iyong buhay. Gayunpaman, kailangan itong gamitin ng may pag-iingat dahil ang sobrang pula ay maaaring magdala ng labis na enerhiya na maaaring magdulot ng tensyon. Paano gamitin? Magsuot ng pulang damit o accessories sa mga espesyal na okasyon tulad ng New Year o mga mahahalagang selebrasyon upang magdala ng tagumpay. Maglagay ng mga pulang dekorasyon sa inyong tahanan para sa mga araw na gusto mong magdala ng masiglang enerhiya. Sa trabaho, maaari mong isama ang pulang elemento sa iyong workspace para sa dagdag na enerhiya, lalo na sa mga oras ng kompetisyon o pagtatapos ng proyekto. Ngayong alam na natin ang mga maswerteng kulay para sa 2025, maaari nating gamitin ang mga ito upang magdala ng swerte, kasaganahan, at proteksyon sa ating buhay. Tandaan, ang tamang pagpili ng kulay ay maaaring makaapekto hindi lamang sa ating mood, kundi pati na rin sa ating mga oportunidad sa buhay. Sa Year of the Wood Snake, mahalaga ang pagiging maingat at stratehiko sa mga desisyon. Gamitin ang mga kulay na ito sa tamang paraan upang magdala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan, trabaho, at personal na buhay. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-share ng inyong thoughts sa comment section. Salamat sa inyong panonood at magkita-kita tayo sa susunod na episode kung saan tatalakayin natin ang iba pang feng shui tips para sa 2025. Hanggang sa muli, wishing you a prosperous and lucky year ahead!